Tara, gupit naman tayo ng barber na pang babae. So ito yung request ni nanay. Pero dito hindi ko na masyadong iniksian mga kabarbers. Ang ginawa ko dito is a slash na parang barber. Medyo hinabaan ko lang para pang babae pa rin. So dito nag-start ako sa gitna. Nag-level ako sa kanyang tenga mga kabarbers. Bali paikot lang. Inipit ko na ng kamay para mas accurate yung pagkagupit natin. So ginawa ko lang dito mga kabarbers ay nagbawas lang ako ng kapal. Kasi yung order ni nanay is a barber lang. Dito kung saan tayo nag-unang nagbawas, so yun lang yung tatatandaan natin. Yun ang uh, gagamitin nating guide. So next is uh, nagbawas ako sa bangs. Rekta na tayo magbawas sa bangs. So ang request ni nanay is uh, hanggang sa mata lang daw kasi naiinitan daw si nanay. And then next na ginawa ko dito is uh, nagbawas na ako sa taas. So ginawa ko lang sukatan yung uh, binawas ko sa bangs papunta dito sa may uh, likod ng ulo niya. Tapos same lang din dito sa may uh, gilid, ginawa ko rin uh, sukatan yung uh, binawas natin sa bangs at saka yung sa gitna. So ganito lang magbawas sa taas mga kabarbers. So gawin mo lang yung sukatan yung uh, una mong binawas. So mas maganda na sa gitna ka unang magbawas pagkatapos dito sa may sa gilid. Yung sa gitna yung gawin mong sukatan. Makikita mo naman eh kung saan yung nagbawas. And then dito, tinansya ko lang ang haba sa itaas na hindi siya tatayo. Yung bagsak pa rin siya kasi pang babae kasi itong uh, gupit natin ah. Kailangan hindi siya tumayo. So iniksian ko lang ng tamang-tama na hindi siya matatayo yung haba niya. Actually, ang request ni nanay dito is sobrang iksi daw pang lalaking gupit. Pero ginawa ko dito, hindi ko na masyadong iniksian kasi hindi na rin bagay kay nanay eh. So next is a uh, clipper over comb. So nagbarber na tayo dito sa likod. Pero ginawa ko dito is uh, hindi ko lang masyadong iniksian. So minagay ko lang yung uh, kapal dito sa may likod, dito sa may taas. Masama kasing tingnan eh kung sobrang iksi yung pagkagupit natin dito sa may likod. So dapat ba ibagay din natin dito sa haba sa itaas. Siguro kung sukatin natin sa clipper guide yung haba dito sa may likod is uh, number six. So tamang-tama lang ang haba nito mga kabarbers para sa gupit pang babae. Yung uh, barber na pang babae. Okay, magbawas na tayo dito sa may gilid. So ihiwalay muna natin sa itaas para hindi natin matamaan yung uh, bandang itaas. Kasi ibabagsak natin yan eh. Kaya ihiwalay natin. And then dito mga kabarbers, ang ginawa ko is uh, medyo hinabaan ko lang dito sa may uh, bandang patilya kaysa dun sa may bandang likod. Kasi mas bagay kasi sa babae yung uh, mas mahaba yung patilya kaysa sa may bandang likod. So ginawa ko dito para mapagpantay ko yung uh, magkabilang gilid sa patilya.
So ginawa kong sukatan yung uh, bahagi ng tenga niya. Kung hanggang saan yung uh, patilya niya dito sa may tenga. So ganun din sa kabilang uh, tenga para pantay talaga. So ganun lang yung technique mga kabarbers para pantay talaga natin yung uh, patilya sa magkabilaan. So gamitin lang natin yung uh, bahagi ng tenga niya. Pagkatapos yung ginawa ko dito is uh, nilabas ko lang yung tenga niya para presko yung uh, dating sa kay nanay. Kasi nag-request siya ng gupit sa akin. Sabi niya, uh, gusto niya paiksian masyado kasi mainit ng panahon. So ginawa ko dito, nilabas ko lang yung tenga niya. So yun lang yung technique sa paggupit natin mga kabarbers. So sundin lang natin yung uh, request ng ating client. So next process is uh, i-perfect natin yung sa may bandang itaas. So dito, pinanday ko muna. So bale ginawa ko dito is uh, sinalungat ko lang yung uh, paggupit para medyo slash yung uh, dating. Hindi mapansin yung uh, pagkaputol ng buhok. So ganun lang, salungatin mo lang yung uh, buhok. At saka magbabawas ka, gamitin mo lang yung sukatan yung uh, una mong binawas para pantay talaga paikot. Pagkatapos dito sa may taas, so same pa rin, no? Pa papantayin muna natin. So bale ginawa ko dito is uh, sinurvey ko lang muna kung saan yung uh, may natitirang uh, medyo mahaba. So papantayin muna natin bago natin i-texturize, bago natin i-slash. So simple lang gawin natin dito, no? So i-survey lang natin eh, bawat layer kung may sumusobrang buhok. So ipitin lang natin gamit ang kamay para mas accurate yung uh, pagkabawas natin. So ayan na, lumabas na yung uh, porma sa gupit ni nanay. And then dito, tinexturize ko na, sinaslash ko na gamit lang ating gunting para mas maganda yung uh, labas ng ating pagkagupit. So dito sa itaas, hindi na ako gumamit ng uh, thinning scissor. Mas refer ako dito sa gunting kasi mas mapuputol ng maayos yung uh, buhok. Nakaka-split ends kasi yung uh, thinning scissors eh. So yun lang naman na uh, ginawa ko, napakasimple, napakadaling uh, sundan mga kabarbers. And then uh, simple tips sa mga baguhan natin na mga barbero dyan. Simple lang para makuha natin yung uh, gusto nating uh, gupit sa ating client. Mahalin na natin yung uh, trabaho natin at saka lagyan natin ng uh, konting passion. Ito for the last process is a blower para mawala na yung pagkabasa ng buhok ni nanay.
At saka mapalabas natin yung uh, porma sa gupit ni nanay. So ito na ang resulta mga kabarbers. Maraming salamat sa panonood. Ingat po.
Okay.